Ang pinakamahabang bulubundukin sa Pilipinas, ang Sierra Madre. Umaabot ito mula Cagayan, Quezon hanggang Calabarzon. Pumipigil sa lakas ng hangin at nagpapahupa sa buhos ng ulan. Sinasabing protektor ng Luzon laban sa mga bagyo dahil sa kakaibang katangian nito. Isang alamat ang nabuo na ikinamangha ng mga taga roon. Inang kalikasan na nagbuwis ng buhay upang iligtas ang kanyang mga anak. Alamat na pinaniniwalaang malapit sa katotohanan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na hindi lahat ay sang-ayon sa kumakalat sa social media na may kinalaman ang Sierra Madre sa paghina ng mga bagyo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Muling sumiklab ang usapan tungkol sa Sierra Madre matapos na ang Super Typhoon Uwan ay humina pagdampi nito sa kabundukan na nasa silangang bahagi ng bansa. Pinaniniwalaang ito ang nagligtas sa malaking bahagi ng Luzon mula sa matinding pinsala. Gayunpaman, marami ang hindi nakaligtas. Ayon sa mga ulat, umabot sa 27 ang namatay at daan libong kabahayan ang wala pa ring kuryente. Mga taga Bicol, Cordillera at mga nasa Cagayan Valley. Ilang kumpanya ng kuryente ang mismong nasalanta at humihingi ng suporta mula sa Department of Energy. Sa Catanduanes, nahihirapan pa rin silang kumuha ng maiinom na tubig at milyong-milyong pisong halaga ng ani ang nalugi sa maraming magsasaka. Pero totoo ba na dahil sa 540 kilometrong haba ng Sierra Madre ay napahina nga nito ang bangis ni Uwan? Halos lahat ay naniniwala sa kakaibang katangian ng bundok, kasama ang PAGASA. Ipinaliwanag ng Deputy Administrator for Research and Development na humina ang Typhoon Uwan nang sinalubong nito ang backbone ng Luzon dahil sa tinatawag na friction na nalilikha ng kabundukan.
Pinatotohanan din niya ang mga satellite images na kumakalat online kung saan makikita ang paglutang at kalaunay pagkalusaw ng mata ng bagyo matapos daanan ng Sierra Madre. Sierra Madre distorted the structure of the typhoon, paliwanag nila, dahil sa taas nitong halos umabot ng 2,000 metro. Kitang-kita nga naman talaga ang pagkalusaw ni Uwan dahil sa hindi nito kayang bumundol sa malasolidong pader ng Sierra Madre. Katulad ng nakagisnang alamat, isinakripisyo ni Inang Bundok ang kanyang buhay upang protektahan ang magkapatid na Tagalo at Loko sa malupit nilang kalaban na si Bugsong Hangin. Ito ay para lamang mabuhay ng mapayapa ang naiwang mga anak ng magiting na si Lusong. Nagsilbing pamana sa mamamayan na hanggat nandyan ang pagmamahal ni Sierra Madre ay hindi nito pahihintulutan ang bangis ng anumang bagyo. Ang nakamamanghang pagpigil sa mata ng bagyong Uwan ang pruweba sa kakaibang kapangyarihan ng bundok. Hindi lamang siguro alamat, ngunit isang katotohanan na maaalala sa panahon ng kagipitan. Dahil sa naipakitang satellite imagery sa social media, sumabog muli ang debate hinggil sa Sierra Madre. Marami ang hindi naniniwala sa kakayahan ng inang bundok dahil raw sa mababa lamang ito. Kahit pa naipakita ang time-lapse sa pagbangga ng bagyong Uwan, hindi makumbinsi ang maraming mga eksperto kesyo hindi raw totoo na may kakayahan itong pumigil sa mata ng bagyo at pahupain ang daladala nitong peligro. Subalit kitang-kita sa update noon ng PAGASA na pinanood ng milyong-milyong Pilipino sa harap ng kanilang mga telebisyon o cellphone ang pagkalusaw ng Eye of the Storm. Hindi man napigil ng lubusan ng bagyo, napahina ito at naagapan. Hindi lamang ito ang pagkakataon na nasagip tayo ng Sierra Madre sa napipintong kapahamakan. Kung matatandaan, noong taong 2022, buwan ng Setyembre, inatake tayo ni Bugsong Hangin sa pamamagitan ng Bagyong Karding. Pumasok ito mula sa Quezon Province. Kitang-kita rin sa satellite imagery na hindi nito kinaya ang lakas ng Sierra Madre at nasira ang mata ni Karding. Isa na namang pagwawagi para sa mga nasa Luzon. Salamat sa Inang Bundok. Bago matapos ang taong 2024, sinubukan ulit ang backbone ng Luzon at apat na bagyong sumalubong. Sina Trami, tapos sinundan ni Yinxing o Marcy, pangatlo si Toraji o ang bagyong si Nika, at ang pangapat si Usagi o bagyong si Ofel. Pero walang binatbat ang apat.
Parang boxing ang laro. Kahit apat pa ang sunod-sunod na kalaban ay matatag ang bundok. Tinamaan man sa bandang itaas ay nakatindig pa rin. Kahit sa bandang ibaba sinalanta, matibay ang panga. Bawat salubong ng Sierra Madre sa mga killer typhoons o super bagyo, walang binatbat ang mga ito. Sino ba naman ang hindi makukumbinsi sa mga patunay at pruweba na ipinakita ng mga satellite imagery? Hindi man lubusan na napipigil ang lahat ng bagyo, ay nalulusaw nito ang eye of the storm at napapahina ang pinsalang dulot ng ulan at ng hangin. Kaya naman marami ang naniniwala sa kakaibang galing ng bulubundukin bilang tagapagligtas ng mga taga-Luzon. Subalit, bilang The Great Guardian of Luzon. Sa dinami-dami ng mga patunay, kasama ang ilang eksperto, mga satellite imagery na walang kaduda-duda, naririnig ng ating mga tenga sa harap ng balita na nawawasak ang mata ng mga bagyo kapag tumatama ito sa natural shield ng Sierra Madre. Bakit marami pa ring hindi kumbinsido? Ang paalala ng ilang mga eksperto, hindi kamot may Sierra Madre ay ligtas na ang buong Luzon. Masyado raw itong maliit para magpahina sa mga bagyo. Sinegunduhan pa ito ng American Storm Chaser na nasa Pilipinas na si Josh Morgerman na nakabase sa Baler ng Aurora na nandirito upang obserbahan ang lakas ni Uwan. Anya, hindi pinahihina ng Sierra Madre ang bagyo bago ito tumama sa lupa. Marahil ay pagkatapos lamang ng landfall. Ano't ano pa man ang katotohanan, may lumabas ng pag-aaral hinggil dito. Sinuri ng mga dalubhasa mula sa UP ang 45 bagyong tumama sa Luzon mula noong taong 2000 hanggang 2022 gamit ang Weather Research and Forecasting Model. Natuklasan nila na hindi talaga pinahihina ng Sierra Madre ang mga bagyo. Kahit sa unang 6 na oras matapos ang landfall, walang pruweba na napapahina nito ang mga bagyo. Sinabi pa na mas may silbi ang Cordillera Central Mountain Range sa Hilaga dahil nakita nila sa datos ang resulta na habang tumatawid patungong West Philippine Sea ang mga bagyo, nagkakaroon nito ng pagbabago. Sa tatlong simulation models, lumabas na ang Sierra Madre ay bahagyang nakababawas lamang ng ihip ng hangin.
Kung ganon, bakit kita sa satellite yung paglusaw sa mata ng bagyong Uwan noong ito ay tumama sa Sierra Madre? Pinaliwanag ito sa Met Office na habang tumatawid ang bagyo sa lupa, unti-unti itong nawawala ng pinanggagalingang enerhiya. Kailangan ito ng mainit na hangin at ng singaw ng tubig. Subalit sa ibabaw ng lupa, wala nito. Nahahaluan pa ng ibang hangin na nagdudulot ng gulo sa galaw ng bagyo. Dahil sa mga pagbabagong ito, nagagambala ang ikot ng hangin at napupuno ng ulap ang eye of the storm, kaya mukhang nalulusaw. At may pagkakataon pa na humihina ang bagyo. Sa madaling salita, kapag tumama ang anumang bagyo sa lupa, ito ay humihina, may Sierra Madre man o wala. Kung matatandaan ang bagyong si Odette noong buwan ng Disyembre taong 2021, makikita sa satellite na habang papalapit ito sa Pilipinas, unti-unting nagkakaroon ng mata. Dahil sa magandang buwelo nito mula sa Pacific Ocean, mainit ang hangin at nakakahigop ng singaw ng tubig. Pero kung pagmamasdan, pagpasok nito sa pagitan ng Visayas at Mindanao, tila nalusaw yung eye of the storm. Iyan ay dahil sa walang mahigop na tubig ang bagyo, kaya humina. Noong makalayo ito sa isla ng Palawan, doon ulit nakabuo ng mata dahil sa tubig at hangin sa West Philippine Sea. Kung hindi ka makapaniwala, heto pati sa infrared, kitang-kita ang paglusaw ng mata ng bagyo kahit walang Sierra Madre. Sa makatuwid, yung apat na bagyo noong 2024 nang nakatawid sa West Philippine Sea ay nabuo ulit yung mata. Pero nang nakalapit ang mga bagyo sa lupain ng China, tila nalusaw sila. Ganon din ang bagyong si Karding. Kita sa satellite na paglapit nito sa China ay tila namatay. Patunay lamang na talagang humihina ang mga bagyo kapag nasa lupa dahil sa walang mahigop na tubig at nagagambala yung ikot ng hangin. Gayunpaman, hindi ibig sabihin ay na dapat kalbuhin ang bundok ng Sierra Madre. Dahil kung magkakaganon, walang sisipsip sa tubig ulan at aagos ang baha pababa sa mga kabahayan. Hindi man ito nakapipigil ng mga bagyo. Kung aabusuhin ng Sierra Madre, marahil ay mas lalala ang pagbaha sa buong Luzon. Anong aral ang mapupulot dito?
Ang pinaniniwalaang protektor ng Luzon laban sa mga bagyo, pinagmula ng nakamamanghang alamat ng isang inang nagbuwis ng buhay upang isalba ang kanyang mga anak. Kwento ng Sierra Madre na sigurado ay mananatili sa puso ng marami. Bagamat sinabi ng mga eksperto na hindi nakakatulong ang bundok laban sa mga bagyo, ang pag-abuso dito ay magdudulot ng napakalaking peligro. Kung makakalbo ng tuluyan ang bundok ng Sierra Madre, malaking problema ito para sa mga taga-Luzon. Hindi ba ang sabi? Sino mang magmalupit sa kalikasan ay siya ring sisira sa kanyang kinabukasan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.